Wala siyang... Ay, hindi ko kaya.
Hello guys! Ang dami ko nakikitang ganitong comment sa mga content ni Tito Mars lately. And medyo nakaka-alarm lang dahil pwede talaga siyang mapahamak sa mga contents niya dito sa internet if ever man natotohanin ng mga ganitong tao yung mga comments nila sa mga videos nga ni Tito Mars. Alam niyo naman na medyo seryoso, medyo toxic na yung ilan sa mga netizens na tumatambay dito online. At hindi nga imposible na one day baka may manakit kay Tito Mars if ever makita nila si Tito Mars sa public. Sa mga hindi nakakaalam, ayan si Tito Mars. And kilala na siya before sa mga real talk niya na medyo offensive daw sa karamihan. Pero this month, iba naman ang atake niya or iba naman ang strategy niya para humakot ng views. Dahil ang strategy niya ngayon ay pareho dito sa vlogger na yan na si Jennifer Ngo. At ngayon ay lagi siyang kumakain ng iba't ibang Filipino food with a twist dahil siya ay nagpe-pretend or nagpapanggap na nadidiri siya or hindi niya bet yung mga kinakain niya na nakaka-offend naman daw sa mga netizens. At dahil nga dito medyo hot topic itong si Tito Mars ngayong buwan dahil sa mga food vlogs niya. And meron siyang isang vlog, kumain siya ng sardinas for the first time daw. At ngayon ay meron na itong more than 10 million views sa Facebook and million views na din sa kanyang TikTok account. May mga natutuwa sa ginagawa niyang pagkain ng mga kung ano-anong Filipino food, pero mas marami nga yung naiinis, na-o-offend at gusto siyang sampalin online. At kung naka-follow na kayo sa page ko, meron akong binigay na tip before sa mga baguhang content creators na gustong magkaroon ng milyong-milyong views tulad ng nakukuha ngayon ni Tito Mars. At yun nga ay gayahin ang kanyang strategy na kumain ng kung ano-ano. Tulad ng ginagawa ng ilan sa mga vloggers ngayon dahil hindi na bago yung mga ganitong strategy nga. Parang ang strategy nila ay i-offend ang mga tao para i-bash sila, pero in return, hahakot talaga sila ng views. And alam niyo naman dito sa internet na kapag monetize na ang inyong page, ang inyong TikTok, ang inyong YouTube, ang inyong Facebook account. The more views na meron kayo, regardless kung fans ba yan or bashers, mas malaki ang earnings nyo kada buwan. I think dito nakakuha ng idea si Tito Mars. Ayan si Jennifer Ngo na nabanggit ko kanina. Hindi ko sure kung ano yung nationality niya, pero based siya sa US. And ito yung sample video niya ng pagkain na parang didiri at hindi dumadampi sa bibig niya yung mga pagkain na tinitikman niya. Ayan, may mga remarks din siya sa mga pagkain na kesyo mabaho, mga ganyan. So marami talaga yung na-offend sa kanya from different countries. Pero as of now, buhay na buhay pa rin naman ang kanyang social media account at patuloy pa rin ang pagtabo niya ng views, ng followers, at ng milyong-milyong earnings kada buwan. Parang yan na yung hanap buhay niya, ang mang-inis ng tao from all over the world. And I think yan nga yung inspiration ni Tito Mars sa mga videos niya lately. So bibigyan ko lang kayo ng glimpse kung ano yung posible nyong makita or ma-earn na pera dito. So let's say sa Facebook pa lang, kung meron kayong video na umabot ng 1M views, let's say kikita ka dito ng 5,000 pesos or $100. So kung meron kayong video, isang video na merong 10M mahigit na views, meron na kayo agad na 50K sa isang video pa lang, 'di ba? What if in-upload niyo yun sa TikTok nyo and sa YouTube nyo na monetize din? So, meron kayong $300. Syempre, times 3 nyo yung $100, 'di ba? And sa videos nga ni Tito Mars ngayon, parang mahina na yung mga 2 million, 5 million views. So let's say meron kang 10 videos na kumakain ng mga Filipino food na diring-diri ka na talaga namang nakaka-attract ng mga bashers and nag-viral sila. So meron ka na agad half M, 'di ba? Half M sa isang platform pa lang yan, 'di ba? How much more kung i-add up mo yung earnings mo sa TikTok and sa YouTube channel mo. So ganyan talaga ang buhay ng mga content creators. Talagang gagawin ang lahat para sa views, para sa followers, at para sa earnings. Siyempre, 'di ba, kung full-time content creator ka na at ito na yung main source of income mo, imagine makakakuha ka ng half M or more sa paggawa ng mga ganitong nakaka-trigger na content. Why not, 'di ba? Buhay ka naman na at yung pamilya mo ng ilang buwan. And ang kapalit daw nito ay pwede kang ma-mass report tulad ng nangyayari ngayon sa page ni Tito Mars na talagang parang libo-libo na ang nagre-report sa kanyang mga social media account para hindi daw siya makapag-upload ng mga ganitong klaseng content.
Pero i-check natin kung meron ba siyang nalabag or na-violate sa mga policies na Facebook. So meron tayong different branches na pwede mong malabag sa mga videos or reels na ina-upload mo. So dito, under violence and criminal behavior, parang wala naman dito. Dahil more on ano siya, fraud, deception, mga ganyan. So X na yan. And when it comes naman dito sa safety, ayan, parang wala naman siyang nalabag dito. So kung bullying and harassment, wala naman siyang nabully na specific na tao. So X na tayo dito. And under objectionable content, parang wala din naman dahil ang hate speech ay para lang sa specific na tao. Kung nag-name drop siya or nang bash siya ng specific na organization or tao. So, ayun, wala naman siyang nalabag dito, I think. And about naman dito, lastly, sa respecting intellectual property, original content naman niya yung ginawa at in-upload niya. So, X. And lastly, ito, content-related request, wala din. So, feeling ko wala siyang nalabag sa Facebook policy. So, kung iisa-isahin natin yung mga policies or community guidelines ni Facebook, parang wala naman siyang nalabag sa ginagawa niya. Gets nyo ba? Kahit na i-mass report nyo yung Facebook page ni Tito Mars, wala ding mangyayari kasi kayang-kaya niyang i-appeal or i-dispute yung mga mass report nyo kung wala naman talaga siyang nalabag na policy ni Facebook. Well, kung sa TikTok, medyo mahigpit sila and onting report mo lang or onting violation lang kahit na sobrang liit, eh pwede ka talagang mawala sa TikTok. Pero kasi sa Facebook, medyo malawak, medyo madaling lusutan yung mga community guidelines niya. So, kayang-kayang i-dispute or mag-file ng appeal ni Tito Mars para hindi siya matanggal dito sa Facebook. Pero medyo nakaka-alarma lang talaga yung mga hate comments, especially yung mga threats tulad ng comment na na-receive ni Tito Mars. At hindi lang ito yung nag-iisang comment na ganito na what if daw parang magpasensyahan sila kung ano yung mangyayari kay Tito Mars kapag magkita sila one day, di ba? Parang nakakatakot lang. Parang kung ikaw ay kumikita ng ganito kalaking pera sa paggawa ng content, parang mag-hire ka na lang ng bodyguards <laughs> para ligtas ka sa public. Pero kayo ba? Anong masasabi nyo sa strategy ni Tito Mars na effective talaga? Willing ba kayong isacrifice ang inyong security para lang humakot ng views, followers at earnings online? Comment down below.